Magandang umaga po sa lahat. Ayan po yung dalawang bata, guys. Bakas po sa kanilang mukha ang kasiyahan na nakakuha sila ng libreng makakain. Ayan, gaya na lamang po ng karne ng palaka at daga.
Ah, may
Ayan po. Ayan po yung kanilang nakuha, guys. Nalinisan na po nila. Tadtarin na lang po at lulutuin nila sa kanilang bahay, guys, upang pagsaluhan ng kanilang pamilya. Ayan po.
Nila para may maulam sila, guys.
Okay guys, tunghayan po natin kung paano po nila ito kinuha, hinabol sa palibot ng harvester, guys. Kasi po pag harvest time dito sa amin, guys. Ayan.
Ano bang luto yan?
Yung mga magsasaka ay nasa palibot ng harvester upang manghuli ng libreng makakain. Ayan po sila. Yung mga bata nanguhuli ng mga daga, palaka, or ibon, guys. Gaya po niyan, guys, hinabol lang isang bata yung ibon papuntang niyugan. Ayan po. Di ba po napakasayang panoorin yung ganito? Makikita yung ating magsasaka na makakuha ng libreng mauulam. Ayan po sila. Nakabantay, nakaabang na kung may lilipad man o tatakbong daga ay kanilang mahuhuli. Ayan po. Tulad niyan, guys, nagsisipagpulasan na yung mga daga dahil wala nang mataguan. Kunti na lang kasi po yung naiwang palay. Ayan, nagsisipaglabasan na, hinahabol na ng ating kasamang magsasaka. Di ba po ang saya-saya ng isang ordinaryong magsasaka, guys, na makakuha ng libreng ulam, guys? Ayan po. Kasi po pag bibilhin pa nila, dagdag pasanin pa po sa kanila yan. Okay guys, salamat po sa panonood at sana'y natuwa po kayo sa aking video.